Ayan, mga kabatang, meron ako ditong baraha at meron akong harina ngayon. Magpapalaro ako kay Bongbong at kay Parin Dayo. Pero, gagalitin ko lang talaga si Parin Dayo. Pagka ganyan, di ba, may laman na yan.
Oo.
Pagkakagat mo niyan, di ba ganyan? Ito si Parin Dayo, ikaw to, tapos ganito.
Ah, kunyari magpapasahan kami.
Tapos,
<laughs> Oh, game. Game na, ha?
Putang ina mo! Ano ba yung trabaho mo? Huwag mo kamayin!
Bibig, tanga!
Bibig yan!
O, ulit! Kumuha ka!
Sinasalim! Mga buang!
Mahirap kaya. Kailangan ganito muna.
Kunti! Tangina mo. Ayusin mo!
Natapo na. Buang!
Tanga naman ni Ate King. Wait lang. Okay.
Mali naman eh.
Anong mali eh?
Hindi yan matatapos.
O,
Ikaw na lang pa. Mauna.
Yan.
Oh, di ba? Hindi nga kaya, be.
Sandukin mo.
Okay. Okay.
Ano mo? Di sabi ko sasali mo doon! Para kang tanga!
Mali naman, pe!
Paano kang mali? Sinalin ko nga sa'yo, sinupla mo sa akin.
Jabbawockeez.
Mali naman.
Para kang panadero niyan.
Mali naman eh. Mali. Ako na ulit.
Okay.
Ay, si Papa naman pasama mo, bago ako.
Putang ina mo! Putang ina mo! Hindi naman isinalin eh, sinupla na! Bangaw!
Tama na, tama na. Kalokohan na yan.
You what you want me, see what you want me now.
Mukha na yung parang di.
This is
Hey, it is too late to apologize.
Sayaw, sayaw, sayaw.
It's too late!
Ako, mga kabat. Panoorin niyo yung
Panoorin niyo ho ang mga vlog namin ni Paring Dayo, ni Kabatang.
Hoy, mga friends, ito na po ang mga vlogger! Vlogger!
Vlogger!
Papa eh! Boy, ang sarap pala maging tinapay.
Sa camera. Magpapay ka sa camera pa.
Hello mga friends.
Ang pangit! Ang pangit niya!
Dami, dami ko na singot. Putang ina mo.
Ito yung mukha ni Papa.
Dami ko na singot. Pumasok sa ilong ko. Ang dami.
Ah! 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 Ah!